Ah!
Snow White?
Ah, Millarca?
Snow White, maraming salamat. Dahil napagsama-sama mo ang apat na elemento, muli na nanumbalik ang kapangyarihang taglay ng espada ko. Magkasama tayo makikipaglaban upang manumbalik din ang kapayapaan.
Wawakasan natin ang kasamaan ng aking pangalawang ina. Iligtas ang aking mga kaibigan, ang kakahuyan, at lahat ng walang kasalanan. Bakit wala yata akong lakas upang bunutin ang iyong espada, Millarca?
Snow White, isang magiting na mandirigma ang tanging naatasang makakabunot ng espadang yan.
Ha? Magiting na mandirigma?
Hmm, nararamdaman ko na kanyang nalalapit na pagdating sa kakahuyan.
Ah?
Ayon sa isang matandang alamat, kapag dumating ang panahon na ang daigdig ay puno ng kaguluhan, kadiliman at kasamaan, isang asul na agila ang bababa upang ibalik ang liwanag na nawala. Ang naatasang magiting na mandirigma ang sinasabi nilang asul na agila.
Ah, asul na agila? Ganun ang palatandaan ng kaharian ng Maraundo at umalis si Richard upang maging isang ganap na mandirigma. Kung ganun, tama, si Richard ang asul na agila. Richard!
Snow White, huwag nang mangamba. Matatapos na rin ang iyong pagdurusa. Hintayin mo ako at ililigtas kita, aking prinsesa.
Snow White, umuwi ka sa iyong tahanan sa kakahuyan. Hintayin mo roon ang pagdating ng sinasabi ko sa iyong magiting na mandirigma na naatasan upang ipagtanggol ang iyong kaligtasan. Darating na siya, magtiwala ka.
Millarca! Millarca!
Sven, bakit? Anong nangyayari?
May masama na namang balak ang reyna sa prinsesa. Lalasunin niya si Snow White.
Ano?
Kalalabas lang niya ng kanyang silid upang tuparin ang masamang hangarin.
Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Pauwi na si Snow White!
Patawarin mo ako. Hindi ko magawang kausapin ka habang narito pa ang reyna. Millarca!
Sven! Sven! Bakit anong nangyayari sa'yo? Sven!
Uh, uh. Pick! Patawarin niyo ako. Ang ginaw? Uh, uh? Hindi ko na alam kung ilang panahon na ang nagdaan ng huli kitang mapagmasdan. Oh, huh? Huh?
Snow White! Snow White!
Huh?
Snow White, naririnig mo ba kami?
Oh, Flora?
Snow White!
Jack? Flora?
Mag-iingat ka sa mansanas.
Oh,
Iligtas mo kami sa pamamagitan ng mahiwagang baston.
isang mansanas? Baston? Ah, uh, Jack? Flora? Hindi ko naintindihan ang inyong sinabi. Maaari ba ipaliwanag niyo sa akin? Huh? Nasaan na kayo? Sagutin niyo ako! Jack! Flora! Flora! Huh? Uh, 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 huh? <laughs> Mabuti naman at ligtas kayo. Uh, uh, ikukuha ko lang kayo na makakain. Oh, uh, alam niyo, malapit nang bumalik si Vet dito.
Uh, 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 huh? Huh? Jolie?
Ah, bakit ko konti ang nilagay mo sa aking sabaw?
Huh? Uh.
Pinakabata pero pinakamalaki ang bituka.
Tama na yan, Jolly.
Gusto ko pa!
Jolly, tama lang yung sabaw na inilagay sa'yo ni Snow White.
Hindi ako papayag! Dapat sa akin ay laging busog para maging malusog. Hindi ba, Beth?
Ah, ewan ko. Hindi ko sigurado.
Para wala ng gulo, hayaan natin si Chamomile ang lumutas nito.
Sige, payag ako. Kahit na natitiyak ko na bago pa ako matapos dito, malamig na ang sabaw na hihigupin ko.
Oh, huwag na lang, Chamomile!
Mm.
Ah, pasensya na. Hindi ko napigilan. Uh, akala ko, totoo. Hmm. Hmm. Muli, bumalik ka, giliw ko, upang tayo'y maglaro. Di ba't pangako mo ay hindi ako iiwan?
Ah. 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 Um, ah, Richard, ikaw ba yan?
Hindi. Baka gusto mong bumili ng mansanas.
Huh?
Mag-iingat ka sa mansanas.
Ah.
Hindi mo ba bubuksan ang pinto?
Ah?
Bakit binibini para ka namang nakakita ng multo? Napakaganda mo pala. Meron akong mansanas na kasing pula ng iyong labi. Gusto mo bang bumili kahit isa?
Ah? Yun ang mahiwagang baston ni Jonas. Yun nga. Ah.
Iligtas mo kami sa pamamagitan ng mahiwagang baston.
May karamdaman ka ba?
Po, ah, wala po. Mukhang masarap ang inyong mansanas.
Aba, oo. Talagang masarap ang mga ito. Bagay sa kagandahan mo.
Ah, pero nag-iisa lang po ako dito. Ikinalulungkot ko po, wala po ako ibabayad sa mansanas ninyo.
Huwag kang mag-alala. Nararamdaman ko malungkot ka sa iyong pag-iisa. Maganda ang binibini. Nais kong maging maligaya ka.
Po?
Ibibigay ko na lang sa iyo ng libre ang isang mansanas. Eto, ang mansanas ng kaligayahan.
Mansanas ng kaligayahan?
Tama. Pinalaki ko ang bawat mansanas ng may kasamang pagmamahal. Kaya isang kagat lang makakamtan na ang kaligayahang inaasam.
Talaga po?
<laughs> Huh?
N- hindi ko po matatanggap. Ayoko pong samantalahin ang inyong kabutihan. Pasensya na po kayo sa akin.
Kusang loob kong ibinibigay sa iyo ang mansanas na ito. Hindi maaatim ng aking budhi na makakita ng isang nalulungkot na binibini. Ang kagandahang taglay dapat ay laging puno ng buhay.
Ale, napakabuti po ng inyong kalooban.
Mm-hmm.
Kung ganun po, hayaan ninyo munang anyayahan ko kayo sa aking munting dampa upang makapagpahinga. Yun na lamang po ang tangi kong maisusukli sa inyong kabutihan.
Maraming salamat sa iyo.
Tuloy po kayo. Ah, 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 <laughs> dito po.
Mm. <laughs>
Ah?
Mm. Mm.
Mm, ah? Ah?
Mm. Ah?
Ah?
Saluhan mo ako at nang makaganti rin naman ako sa'yo.
Ah?
Tikman mo itong mansanas.
Maraming salamat po sa inyo.
<laughs>
Ah, mukhang lumalakas ang hangin. Sandali lang po, magsisiga lang po ako.
Hmm. Hmm.
Alam niyo na po ba?
Ah?
Ang kagubatan, naging bato po ang buong kapaligiran.
Ah, yun ba? Oo, nabalitaan ko nga. Matagal na ako naninirahan dito, pero ngayon lang nangyari yon.
Um, kampon po ng dyablo ang may gawa nun.
Ah, ah, ganun ba?
Hindi ko nga rin po mapaniwalaan. Pero totoong isang masamang sumpa ang pinakawalan. Kaya, kaya naging bato ang lahat. Sampu ng aking mga kaibigan. <laughs> Kung kakainin ko po bang mansanas, magkakatotoo po bang aking mga pangarap?
Ah, um, ha? Aba, sigurado ako, Binibini. Ang aking mga mansanas ay nagtataglay ng kakaibang kapangyarihan.
<laughs>
Uh, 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 hindi ako marunong magsinungaling.
Totoo po. Ah, alam nyo, hindi ako natatakot sa mga sumpa. Sapagkat ang pagmamahalan at kabutihan ang laging tagumpay sa huli.
Uh,
Pinangangambahan ko lang ang gubat at ang aking mga kaibigan. Baka maging bato na sila habang buhay at di ko na muling makasama. Kapag nangyari yon, di ko yata matatanggap.
um.
<laughs>
Huwag kang umiyak, Binibini. Hindi pa ito ang katapusan. Ang aking mansanas ang magbibigay sa iyo ng kaligayahan.
Salamat.
Uh,
Ah!
uh,
Ah! Ah! Ah. Hindi ko pa sinasadya. Patawad.
uh, wala ka dapat ihingi ng tawad. Uh, hindi kaya siya nakakahalata. Oh, paano?
Mm.
Hindi mo pa rin ba titikman ang aking mansanas?
Ah.
Masarap ito.
Kapag kinain ko na po ang mansanas ninyo, sigurado po ba kayong babalik ng kapayapaan sa buong kagubatan?
Makakaasa ka.
Kung ganon, sige po.
Mm.
Mm. Maraming salamat, Inang Reyna. Sa wakas.
Ah! Ah! Snow White, bakit? Alam mo na pala kung sino akong talaga pero nagpasalamat ka pang nakatawa. Bakit ba napakabait mo at parang nanlalambot pa ang aking puso? Hindi maaari ito! Basta ang mahalaga na tupad na ang matagal ko nang pinapangarap. Maaangkin ko ng kagandahan mo, Snow White! <laughs> Ako pa rin ang magtatagumpay! Akin na ang iyong kagandahan! Wala nang makakapigil sa akin! Snow White! Ayokong sabing natatalo ang aking kagandahan! Ngayon, humanda ka na sa iyong hangganan!
Ah, ah, ano yun? Prinsesa Snow White, sandali na lang.
Salamat sa kapangyarihan ng mahiwagang baston na numbalik ang buhay sa buong kagubatan. Subalit ang kapalit, buhay ni Snow White. Sa kabilang dako, hindi dapat mawala ng pag-asa sapagkat dumating na ang sinasabing asul na agila, si Prinsipe Richard na lubos na nagmamahal kay Prinsesa Snow White.